Hello mga ka-idol. Hello sa inyong lahat, Team Palaban at sa hindi Team Palaban na manunood sa aking video ngayon. Salamat sa inyong panunood. Magluluto ako ngayon mga ka-idol ng paksiw na lechon baboy. Iniwa ko na yung ulo ng lechon baboy na natira mga ka-idol. Ganyan lang ako magluto mga ka-idol ng paksiw. Yung gagamitin ko dyan na sangkap ay soy sauce, vinegar, durog na paminta, magic sarap, at saka asin. Yun lang aking gagamitin mga ka-idol. Maghanda rin ako dyan ng sibuyas bombay para igisa ko mamaya. Ayan mga ka-idol. Simpleng-simple lang yan mga ka-idol. Yan ang madaling lutuin sa mga tira ng lechon baboy. Pero iba-iba yan ng iba-ibang ilagay ng mga sangkap. Sa akin kasi ang meron dito ay yung ano lang, yung soy sauce, vinegar, durog na paminta, magic sarap at saka asin. Yun lang ang ilagay ko mga ka-idol. Depende kasi yan sa magluto kung anong ipanglagay nila ng mga sangkap. Ayan, hiwain ko yan lahat mga ka-idol. Pagkatapos ko dyan mahiwa yung ulo ng lechon baboy, maghiwa ako dyan ng sibuyas bombay.
Naod to dong? Naod to na.
Iba to wala din. Siguro, kumain ka kayo.
Ayan mga ka-idol, hinanda ko na ang sibuyas bombay para maggisa na ako maya-maya kaunti. Yan lang ang gamitin ko panggisa mga ka-idol kasi yan lang ang meron ako dito, wala akong bawang. Para magiging mabango ang ating lulutuin. Ayan mga ka-idol, nagisa na ako ng sibuyas bombay dyan. Ayan, halo ng halo lang. Hanggang sa magiging kulay brown. Kapag nakulay brown na ang sibuyas bombay ay ready nang ilagay ang ating hiniwa na lechon baboy, yung ulo ng lechon baboy na natira mga ka-idol. Napakadaling lutuin lang ito. Ayan, nilagay ko na. Nilagay ko na dyan ang lechon baboy mga ka-idol. Ha? At maulaw ko dito dahil. Sa kuan. Maulaw ko maato dito dahil. Kalingaw ra ko ani.
Pagkatapos, yung kumulo na mga ka-idol ay nilagay ko na dyan ang magic sarap para mas lalong masarap ang aking niluluto. Ayan ang sikretong sangkap sa mga lulutuin natin mga ka-idol. Tsaka nilagyan ko na ng soy sauce para mas lalong sumarap ang laman. Mas lalong sumarap ang ating niluluto mga ka-idol. Tsaka vinegar. Yun lang kasimple ang aking pagluluto ng paksiw na lechon baboy. Tapos halu-haluin ng mabuti para ma-mix ang lasa.
Oo, manay kauban day?
Ayan. Okay lang na mahina ang apoy.
Ah.
Nilagyan ko na ng kaunting tubig para magkaroon ng kaunting sabaw.
Ayan na kuya.
Para pag kumulo ng mabuti ay manuot-suot yung lasa sa aking niluluto. Ayan mga ka-idol, halo ng halo para yung lasa ay manuot sa bawat hiwa na lechon. May kaunti maluto na ito, pwede na itong kainin mga ka-idol. Nilagyan ko ng kaunting asin. Ayan mga ka-idol. Masarap na yan higupin yung sabaw. Lalo na sa malamig na panahon. Kailangan lang yan na hayaan dyan sa apoy ng 5 minutes. Magkatapos ay pwede na yan ulamin mga ka-idol. Ayan, halo ng halo pa rin. Diyan sa ano talaga mas lalong sumarap ang ating niluluto sa pagmix ng mga niluluto natin. Para manuot-suot yung sarap ng mga nilagay nating sangkap.
Yan, malapit na maluto mga ka-idol. Tinakpan ko na pagkatapos ng 5 minutes ay luto na yan. Ayan mga ka-idol, 5 minutes na, ready to eat na ang niluluto kong paksiw na lechon baboy. Kainan na mga ka-idol. Salamat sa inyong lahat sa walang sawang panonood sa aking mga videos. Thank you for watching everyone. God bless.